Ang Nen type at abilidad ni Ging Freecss. Isa sa pinakamalaking misteryo sa Hunter x Hunter ay ang Nen type at Hatsu ni Ging Freecss. Kahit si Yoshihiro Togashi, ang creator ng serye, ay hindi nagbigay ng opisyal na sagot kaya't napapabilang si Ging sa unknown type. Sa kabila nito, maraming teorya ang mga tagahanga ukol sa kanyang posibleng kakayahan. Mga teorya sa Nen type ni Ging. Number 1, versatility, pagiging flexible. Ang Nen ni Ging ay hindi limitado sa anim na pangunahing kategorya: enhancement, transmutation, conjuration, emission, manipulation at specialization. Tulad ni Kurapika sa Emperor Time, maaaring magamit ni Ging ang anumang Nen type ng walang restriction. Number 2, kakayahang gumaya. Napatunayan ito nang kopyahin niya ang remote punch ni Leorio kung saan na-enhance pa niya ito upang makabuo ng iba pang abilidad tulad ng pacing bullets at ultrasounds. Ipinapakita nito na ang pagkopya niya ng abilidad ay hindi katulad ng kay Chrollo o kay Leol na nangangailangan ng kondisyon o hiram na kakayahan. Number 3, Analytical Genius. Nakakapagbuo si Ging ng mga bagong abilidad sa pamamagitan ng pagsusuri at pagpapalakas ng potensyal ng kanyang nakikita, tulad ng pagtulong kay Kite upang malikha ang Crazy Slots. Ang ganitong talento ay maikokonekta sa kanyang pagiging Ruins Hunter na nakatuon sa pagtuklas at pagbuhay muli sa mga sinaunang bagay. Hinahanap na Hatsu ni Ging. Maaaring hindi pa natutuklasan ni Ging ang kanyang specialized ability katulad ng sagot niya kay Gon na hinahanap niya ang bagay na hindi pa niya nakikita. Posibleng ang tunay niyang Nen type ay may connection sa misteryosong Dark Continent kung saan maaaring nagmula ang mga kakaibang kakayahan tulad ng kay Meruem na Aura Synthesis at Nanika na Grant Wishes. Konklusyon, hanggang sa kasalukuyan, nananatiling misteryoso si Ging Freecss, isang karakter na kayang mag-adapt sa anumang sitwasyon at magpakita ng pambihirang kakayahan sa Nen. Malaki ang posibilidad na ang kanyang kwento, Nen type at Hatsu ay mas lilinaw sa mga susunod na kabanata ng Hunter x Hunter. Ang nakakabaliw na Nen technique na ito ay parang tunay na magic. Ang Nen Inscription ay gumagamit ng mga simbolo na may aura sa mga bagay upang lumikha ng mga espesyal na kondisyon o mga limitasyon. Una itong ipinakita nang ibigay ni Wing kay Gon ang isang string na mapuputol kapag sinubukan niyang gumamit ng Nen sa loob ng 2 buwang pagsasanay. Nakita rin natin ang ganitong mga simbolo sa bakal na kahon ni Ging na may mga inscribed sa metal plate nito na kumakalas kapag nahawakan ng may Nen. Sa Greed Island, ang bawat manlalaro ay binibigyan ng espesyal na singsing na may inscription na nagpapahintulot sa kanila na gumawa ng iba't ibang komplikadong bagay tulad ng pagpapakita ng libro o paggamit ng gain command. Ipinakita nito ang kahangahangang gamit ng inscription. Isang magandang halimbawa ay ang posas na ginamit kay Beyond Netero na malamang ay may inscription upang kontrolin ang kanyang mabagsik na Nen powers habang nakakulong siya. Gayunpaman, marami pa ring misteryo sa paligid ng Nen Inscription na hindi pa natin lubos na nauunawaan, tulad ng mga inscription sa isang misteryosong silid sa Black Whale 1 kung saan ang mga kabaong ng mga namatay na prinsipe ay nakaayos sa isang pabilog. Hindi pa natutukoy kung ano ang layunin ng mga simbolong ito, kaya't marami pang dapat matuklasan tungkol sa Nen Inscription at ang mga posibleng kapangyarihan nito. Ging Freecss Abilities and Power. Noong panahon niya bilang isang Zodiac, ang otoridad ni Ging sa Hunter Association ay pangalawa lamang sa chairman at vice chairman. Kahit na umalis siya sa grupo, patuloy pa rin niyang natatamasa ang lahat ng benepisyo ng pagiging isang hunter. Dahil walang impormasyon tungkol sa kanya online, sinasabi ni Kurapika na si Ging ay may kapangyarihan at kayamanan tulad ng isang presidente. Sa pagkakakulong ni Beyond Netero, si Ging ang nagsisilbing de facto leader ng Dark Continent Expedition Team. Bagamat hindi ganap na ipinapakita ang kanyang mga kakayahan, siya ay isang double star hunter na kwalipikado para sa triple star hunter license at ipinakita ang husay sa Nen sa pamamagitan ng pagtalo at paghuli niya kay Razor na sinasabing halos kasing lakas ng mga spider at kinilala ng dating chairman Netero bilang isa sa limang pinakamahusay na gumagamit ng Nen sa mundo. Si Chairman Isaac Netero ay naabot ang sukdulan na lakas sa edad na 50 years old. Samantalang si Ging Freecss ay 34 years old pa lang sa kasalukuyan ngayon na nagmumungkahi na nasa prime stage pa siya at madami pang panahon upang lumakas pa siya ng husto. Ipinakita rin ni Hisoka ang malaking interes kay Ging. Sa isang nakakatuwang eksena, nakipaglaban siya sa karamihan ng Hunter Association nang walang natamong pinsala. Ang kumpiyansa ni Ging ay makikita sa kanyang paulit-ulit na pagbabanta kay Pariston, isang kapwa Zodiac. Kilala si Ging Freecss sa pagtapos ng mahihirap na misyon para sa Hunter Association at sa kakayahan niyang maglaho ng walang bakas kahit na ang mga Zodiac ay hindi siya matagpuan, na nagmumungkahi na kayang gumamit ng isang uri ng Super Advanced Setsu. Marunong din siya ng paggamit ng mga rune na apektado ng Nen. Nag-iwan siya ng kahon kay Gon na mabubuksan lamang gamit ang aura nito. Nakuha niya malamang ang abilidad na ito sa pag-aaral niya sa mga ancient ruins. Si Ging Freecss din ang isa sa lumikha ng Greed Island, isang laro na pinapagana ng Nen na sumasaklaw sa buong isla.
Immense speed. Bago pa man makapag-react si Usamin, tinaas ni Ging ang kanyang kamay at nagkunwaring sumuntok habang si Usamin ay papalapit na may masamang intensyon. Ang bilis at lakas ni Ging ay napaka-imposible kaya't naniniwala si Usamin na tinamaan siya ng ilang beses. Sa panahon nang nagkita si Ging at Gon, nang umakyat si Gon sa World Tree, binanggit ni Ging kung gaano katagal bago nalampasan ni Gon ang 500 meter mark at nagbiro na napagod siya kakahintay na nagmumungkahi na inaakyat niya ang World Tree ng mas mabilis. Kitang-kita ang mas mabilis na galaw ni Ging, ngunit inamin niya na kahanga-hanga ito para sa unang subok ni Gon. Naiwasan din ni Ging ang putok ng baril mula sa tatlong Nen users habang kalmadong nakikipag-usap kay Pariston. Genius level intellect. Masasabing isa si Ging sa pinakamatalinong karakter sa serye. Nakita na niya ang karamihan sa mga pagpipilian at aksyon ni Gon mula nung umalis siya sa Whale Island, pati na din ang pagsali niya sa Hunter Exam, ang kanyang pagpasok sa Greed Island at ang kanyang pakikipagkita kay Kite. Nahulaan din niya ng tama kung ano ang magiging proseso para magpasya sa mga tuntunin ng eleksyon at siniguro niyang mananalo ang sarili niya na makikitang dinaig niya ang Zodiacs. Ang kanyang mga hula tungkol sa halalan para sa bagong chairman ng Hunter Association ay tumpak at maging si Cheadle sa kabila ng hindi pagkagusto sa kanya at pagiging sobrang matalino sa kanyang sarili ay humingi sa kanya ng payo. Minanipula niya si Leorio, isang taong hindi niya kilala, upang siya ay maging hadlang sa tagumpay ni Pariston na ginawa niya. Higit pa rito, nang alisin ni Ging ang mga gumagamit ng Nen mula sa partido ni Moher sa underground level at ibabalik sa kastilyo, itinuro niya kay Pariston na kung gusto niyang makita ang kanyang mga kakayahan, lumapit lamang ito sa kanya sa halip na gumawa ng mga hindi magandang idinisenyong senaryo para sa sarili, na nagpapakita ng kanyang higit na kahusayan bilang isang analyst ng labanan kahit na sa mga oras ng labanan. Malinaw na ang mga pangunahing kasanayan sa pag-iisip ni Ging ay ang kanyang deductive intelligence, bilis ng pag-iisip at versatility.
Hello po! Kumusta kayo? Ako si Bon. Gusto ko lang sabihin na i-follow niyo naman ang kaibigan ko. At mag-subscribe na rin kayo.